Si tatay, mga kapalbron. Nasipit siya ng malaking katang. Sinipit si tatay ng katang. Malaki. Ang dugo, oh. Malaki yan, malaki yan. Ano yan, bali ng damit. Ano, yan po yung mga kutkot niya, oh. Malinis. Ayan. Ayan na, sa butas. Yun, oh. Lumabas ka na. Ito, ibang pagatpat naman to, mga kapalbron. Ayan, oh. Magkasangang pagatpat. Malaki din to. Ayan. Ito, hinadukot tatay. Ito naman siya sa pagatpat, mga kapalbron. Oh, sa lalim. Ayan, malalim yung butas. Ayan, tumutunog na, oh. Ayan, oh. May tunog siya na yun. May laman. Ito na, mga kapalbron, oh. Lumabas na. Ayun, mas malaki rin isa. Lang. Yan, ito. Ayun, no worry. Woo! Hay! Mas malaki. May isang kilo na rin, mga kapalbron, oh.
Oo.
Yan.
Nadali na naman.
Kaso si tatay nasipit. Ang laki ng sugat sa daliri. Ang laki ng sipit, oh. <laughs> Hay! Woo, sana marami pa. Minsan lang ulit tayo makapagkuan. Makapaglalao, mga kapalbron. Oh. May isang kilo to, yan, oh. Oh, panay putik, lusak. Ayan, oh. Pag nasipit ka dyan, sigurado. Putol ang daliri mo dyan. Pag dito ka nadali, oh, sa daliri niya dyan, pahaba. Ay, nako. Sigurado ka.
Sinipit pa.
Ayan, oh. Yan, ang laki ng sipit, mga kapalbron, oh. Yan, oh. <laughs> Yan, ito, dalawa, oh. Yan, oh. Yan. Inapakan ko para di makalayo. Ayan, oh. Pangalawa. Kaso, ari, mga isang kilo ito. Oh, yan, oh. Ay, ginhawa. Mga kapalbron. Sana marami pa.